What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Technician. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, mag-subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click na tayo nyo rin mga videos. So ayun guys, kung nakikita nyo, na-delete na lahat ng ginagamit ko tungkol sa mga armboard computer. At ayan guys, pagka nasa Pilipinas ako, ayan ang gagamitin ko para mabilis lang yung pag-repair ko ng PisoWiFi Vendo Machine. Kasi lahat naman ng gagawin kong PisoWiFi Vendo Machine ay armboard computer lang. So hindi naman ako gagamit guys ng mini PC or yung mismong PC na talaga. O kung ano bang ano man yan guys, kung anong motherboard man yan. So armboard computer lang gagamitin ko, kung hindi Raspberry Pi 4 8 gig. Itong Orange Pi 5 na 16 gig. Nandiyan lang sa dalawa na yan. Okay? Hindi ako guys gagamit ng maliit na specs lang, yung Orange Pi 1 tsaka Orange Pi PC. Ito yun guys. So ito yung Orange Pi 1, ito yung Orange Pi PC. Kasi pag ito ginamit ko, ang Ethernet port niya kasi guys ay 100 Mbps lang yung maximum niyan. Yan dalawa na yan. Okay, tapos gagamit ka ng mataas na specs ng tag dito, AP guys, access point. Tapos gagamit ka ng mataas na specs ng USB to LAN. Ayan guys, 2.5. 2.5 na to guys, so Gbps to guys. Ayan. Okay. So gigabit Ethernet siya guys. Ayan, 2.5 gigabit Ethernet. Ayan. Yan ito gagawin mo. Na pangit yun guys. Kung gagamit kayo ng mataas na specs, kailangan mataas na rin yung specs ng armboard computer nyo. Okay? Kasi ito gigabit port na to. Gigabit port na yan guys. So at least kahit papano makikipagsabayan siya rito guys. Okay? Ngayon, sasabihin ko sa inyo guys kung bakit ito yung mga ginagamit ko or ito yung gagamitin ko. So simulan muna tayo dito sa may monitor. Ito guys, yung monitor kasi natin, ayan, so may full HDMI tayo dito, dalawa. So itong dalawa na to guys, isasalpak ko yan dito. So bale ito, Itong cable na to guys ay isang full HDMI to full HDMI. Ayan. Tapos ito naman ay mini HDMI to full HDMI. Ito guys para sa Raspberry Pi 4 at ito naman ay para sa Orange Pi 5. Ayan. Bale guys, yung Orange Pi 3B full HDMI din yon. So magagamit ko rin siya guys. So meron din akong tag dito. Meron din akong Orange Pi 3B na armboard. Okay. So hindi ko dadalhin yun sa Pilipinas dahil wala pa siyang software sa PisoWiFi. So dito muna siya sa US guys. And then ayan guys, kailangan natin ng, or kailangan ko ng keyboard na may touchpad para dito na lang ako guys mag tag dito. Ito na lang gagamitin kong tag dito. <laughs> Nalito tuloy ako eh. Ito na lang gagamitin kong ano guys, mouse. Ayan. Kaysa magdala ako ng mouse, edi all-in-one na siya guys, 'di ba? So saksak lang ito. Nilagyan ko siya guys ng rubber feet. Ayan, para hindi siya gumalaw kung saan saan. So pagka ginamit ko to, ito lang guys. Talagay ko lang to sa may armboard computer. And then pwede na ako mag-type o kaya mag-scroll ng pointer. Ayan guys, dadalhin ko rin yung mga armboard computer ko sa Pilipinas. Kasi ito-try ko to doon sa atin. Ito-try ko muna mga 3 days na libre ang internet para makita ko yung maximum nila na user. Ayan. So kahit ano rito guys, sa dalawa na to, makikita natin yung maximum user niyan. Eto guys, puro Sabrent or paano ba din sinasabi nila rito? Kasi sa atin, ang basa natin dito Sabrent eh. Pagka English naman eh, ang tawag dito eh Sabrent, ganon. Sabrent. Okay? So sa atin Sabrent kasi tawag natin dito. Bale ito guys is para sa akin is all in one na siya dahil kung makita nyo rito, pwede siyang NVMe, M-key, tapos pwede rin siyang SATA or SATA. Ayan guys.
Ayan. Okay? So, yun ang kagandahan nito. Pwede mo siyang i-clone. Pwede mo siyang i-clone sa M.2 to SATA or SATA, SATA to M.2. Ayan. Pipindutin mo lang itong pindutan na to. Lagyan mo lang ng power. On mo lang. Ayan. And then, press mo lang, hold press lang ito. And then, makikita nyo na yung ilaw niya rito guys. Pagka ganito na, full na yon or 100% na siya guys. Ayan. Kaya, napaka-importante nito sa akin guys. Ayan. At ito guys ay ang ano natin guys, nakalagay dito lahat ng software ng PisoWiFi. Lahat nandito na guys. So, hindi ko na kailangan i-download. So, baka isa rito, sa dalawa na to, gawin kong mini computer. And then, dito na lang ako magre-reflash ng mga micro SD card. Ayan. And then, ito guys. Ayan, yung M.2 na NVMe. Ayan. Gagamitin ko to guys, syempre dito sa may Orange Pi 5. Bale, 1 terabyte na ito. Ayan o, 1 terabyte. Ayan guys, 1 terabyte siya. So maganda-ganda yan guys kasi mas mabilis yan. Kasi NVMe na yan guys, yan yung pinakamabilis. Ito, para sa card reader, dalawa yan. So isang USB A to Type C. At isa namang USB A lang guys. Pero syempre 3 USB 3 na yan guys. Yung dalawa na yan, USB 3 na yan. Oh. Dadalhin ko nito sa Pilipinas para masira man to, edi may palit tayo. Masira man to, may palit tayo. Ganun ako guys mag-isip. Kailangan masira yung isa, kailangan may palit agad, may pampalit agad. Dito naman, pares lang tong Wi-Fi. So, bali ito ay Wi-Fi at saka Bluetooth na to guys, dalawa na to. So, kung masira man ito sa Pilipinas, at least meron ako nito guys, malaki-laki. Ayan, oh. So, pares lang yan guys, okay? So, normal ano lang siya, USB 2. Ayan, 2.1. Siyempre, kailangan natin ng dalawang micro SD card. Para sa ano lang yan, pang test lang yan guys. Ito, yung Radxa o Radxa. Kung nakita nyo, meron ako ditong SATA. Ayan o, SATA guys to micro SD. So pwede ko ilagay yung micro SD card dito. Pwede ko siyang i-program dito guys. Ayan. So lagay ko lang to rito. Ay, baliktad. Ayan. Tapos kung may laman na yung micro, I mean na yung NVMe ko, kunyari may laman na siya na PisoWiFi software, kung ano man yon. So lagay ko lang siya rito. Ayan. Ganito yung sinasabi ko sa inyo. So, lagay ko lang siya dyan. Tapos lagyan ko lang to ng power. O kaya ito. Tapos turn on ko lang to. So, yung laman niyan, kunyari nasa NVMe, kailangan ko ilagay dito sa my micro SD. So, ang gagawin ko is yung laman sa NVMe, ilagay ko sa micro SD. So, kailangan ko ng number 1. Okay? Ayun siya, number 1. So, yung micro S, I mean, M.2, yung ito, pupunta daw siya sa SATA. So, ito yun. Pero, micro SD yung nakalagay dyan. So, magko-clone siya guys. I-copy niya yung file dito ng Adopisoft or PisoPi or kung ano man yan guys na software ng PisoWiFi. So, ika-copy niya papunta doon sa micro SD card natin. So, hindi na ako gagamit ng computer, di ba? O, ganyan yon. Ganyan ako guys mag-isip. Naka-advance na agad. Kasi bakit, I mean, why not? Mga ganun. Bakit hindi pwede? Pwede yun guys. So, sino nagsabing hindi pwede yun? Ayan. So, mas mabilis na ngayon siya kasi NVMe yung gamit ko. Mas mabilis na siya mag-clone. Ayan. Lalo na yung micro SD card nyo, yung ganito, mabilis yung ano niya, read and write niya guys. Naku po, baka saglit lang yan, baka ilang minuto lang yan, or baka segundo nga lang, naka-flash na siya eh. So, dito ko muna siya ilalagay. So, eto naman guys, kailangan ko rin itong dalhin. So, USB-A to eMMC module. Ayan guys, pinakamataas na ano na to, pinakamataas na gig. So, 100, I mean na 256 yung taas na ito guys, yung laman 256. Okay. So, lalagay lang siya rito.
Ay, baliktad. Ayan, lalagay lang siya dyan. Tapos, clip lang siya. Ayun. And then, ayan, pwede nyo na siyang i-reflash, guys. So, pwede ko siya ilagay dito sa ano ko, sa Orange Pi 5. So, gagamitin ko siyang mini desktop. At ayan guys, pwede ko nang i-reflash to. Gamit lang yung ano ko, Orange Pi 5. So, dito pwede rin, ayan. Ayan oh. Oh. Tapos pwede natin gamitin to. Ayan, oh. Tapos pwede natin lagay doon. Maraming posibleng ano guys. Napakadaming possible solution. Okay? So ito guys, pwede rin dito. Ayan, ito. Ay. Anong nangyari doon? Hindi ko makita. Mag-ano. Kasi ito kasya to guys. Ayan oh. Kasya naman to. Oh. Hindi kasya din to. Ayun oh. Oh, ayan guys oh. Pwede siya rito. Pwede rin siya dito. Ayan. Oh, diba? Kahit saan siya pwede. Dahil may ano tayo, may option guys. Siya nga pala guys, pagka bumili kayo ng SATA, ito, SATA to micro SD, make sure guys may controller. Ayan, maraming nakalagay. As a electronics technician guys, kasi electronic technician talaga ako, as soon as madaming components sa loob ng or sa board, mas maganda, mas protection or may protection siya kung saan man tag dito, protection sa corruption or protection sa high voltage, protection sa under voltage. So yan ang ibig sabihin niya mga yan. Okay? So kapag ka, ano lang, yung makikita nyo na Gumanon lang na trace. Ay, wag po guys. Wag na wag kayo bibili ng ganon. Yung ganito, yung nakikita nyo na to, wait lang. Eto, boss, bakit yung sa'yo? Eto, walang laman. Ayan, walang laman, no. Halos yun lang. Tapos, diretso ng ganon. Kung titignan nyo guys mabuti, ano na siya eh. Ang tag dito? Micro SD card na siya guys eh. Bakit itong micro SD card? Walang laman oh. Diba? Ganun lang yun guys, kasimple. Kasi ito micro SD card na to. Itong eMMC. Kasi eMMC means nung E sa eMMC ay embedded na yun guys eh. So sa kanya kasi hindi embedded eh. Okay. So ayun lang, at least may idea kayo kung bakit ito yung mga binibili ko. Hindi ko to binili dahil gusto ko lang. Binili ko to dahil kailangan. Okay? Ito kailangan ko rin to. Ayan. Kaya ko binili to dahil kung ang computer ko is kulang ng port. Napakadaming port na to guys, 16 ports. Okay, tapos USB 3 na to guys. Oh, saan ka pa? USB 3.1 ata to, 3.2. Basta nando doon, nasa USB 3. Okay? So, syempre, kailangan natin ng mataas na specs ng USB to LAN para makita agad natin yung output talaga niya, guys. Maximum output. Tapos ito guys, mga ano na lang to, backup. Magkaiba po yan. Isang USB 3, tapos isang USB 3.1. Ayan guys, pakita ko sa inyo. So ito yung 3.1, tapos ito yung 3 guys. Magkaiba yung kulay. Pero pares lang siya papunta sa SATA. Ayan. USB A to SATA, USB A to SATA. Pero USB A na 3.1, USB A na 3.0. Ayan guys, para maintindihan nyo lang. Ayan guys, at ano pa ba? May nakaligtan pa ba ako? Wala naman siguro na. At least nakita nyo lang yung mga kailangan nyo. Kung gusto nyo talaga maging technician sa PisoWiFi guys, make sure na kahit papaano yung iba dito meron kayo. Monitor, importante yung monitor, importante yung keyboard. Ayan, kasi yung mga iba rito guys, sa client na yan eh. Yung ganito, sa client na yan. Pag kayo nag-repair. Ito guys, kailangan nyo rin to. Yung USB na may ano, Tag dito. May wifi, USB wifi guys. Kailangan nyo to. Kahit na walang Bluetooth, okay lang. Basta may wifi. Kasi magagamit nyo yung USB wifi na yan sa mga board na yan. Okay, siyempre kailangan nyo rin ng USB card reader. Okay, kahit na ano sa dalawa na to yung pinakita ko sa inyo, pwede basta card reader. Hindi ko naman sinabi sa inyo guys, kailangan nyo ng ganito. Kasi sa akin guys, kailangan ko to dahil yung mga gagamitin kong armboard computer is Orange Pi 5 pag nasa Pilipinas na ako guys. Siyempre hindi ako gagamit ng maliit yung RAM. So gagamit ako ng pinakamataas na RAM, yung 16 gig. Ayan, rekta ako bumibili guys sa AliExpress mismo sa ano nila, sa official website. Okay, doon sa may tag dito, Orange Pi ba yun? Orange Cloud yata yun. Basta official yon, galing sa ano, Shenzhen. Okay? So, ayan. At kung may katanungan kayo guys, pwede kayong mag-comment. At ayun, ito nga pala guys, baka kasi may magtanong kung okay na to gamitin. Okay na to guys gamitin kasi nakita na naman natin to. Kahit hindi siya gigabit ethernet or gigabit LAN. Kasi nakita nyo naman na sa video natin na to eh, nasa maximum 300 Mbps lang siya guys eh. Wala tayong magagawa, hanggang doon lang talaga siya. Pero ito kung nakita nyo, di ba, napakita niya rito na napa 1.7 gigabit ethernet natin yung ano namin, yung 500 na Mbps. Okay? So nadoble niya guys yung lakas. So ayan, kung magtatanong lang kayo guys, comment lang kayo. At ayan, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, click notification bell button, click nyo all guys. Bye. Peace.